Ako ba? Pag ganun eh. Hindi ba pag ganun? <laughs> Hindi, well, sobrang ako naka-relate kasi, I mean, hanggang ngayon naman, I'm constantly chasing my dreams eh. And as Reggie, ganun din siya. Kaya nga siya sumali sa banda and sa banda na Sinagtala kasi dun siya magaling. Dun siya komportable pagkasama niya yung mga kabanda niya na parang pamilya na niya. Pero sa kanya kasi outside ng entablado, pag wala na siya dun sa bandstand or pag hindi na sila tumutugtog, malalim din na yung tao, yung pinagdadaanan niya with her daughter and sa nangyayari sa buhay niya. Kaya for me, yun siguro yung nagkasundo. Ako kasi and Reggie, both of us, especially this year talagang, last year and this year talagang sobrang into music ako. And music talaga yung nagpapasaya sa akin eh, nung 2024 and this year. Especially dahil nga nahilig ako sa paggitara. So nung kinuha ako ni Direk Mike para sumama sa bandang to, talagang sobrang saya ko. And feel ko talaga na hindi kami nagsushooting doon sa ibang mga eksena na parang talagang ang tawagan namin sa bawat isa, bandmates talaga. Hindi man kami nagkita ng holiday season, pero pag nagkikita kami, hey, bandmate, gano'n talaga. Ang saya. Thank you. <laughs> Yeah. Yun.
Ang ganda. <laughs> Siguro, makaka-relate lahat ng mga artists na they found their work dun sa art nila. Nagsimula na passion, tapos pag naging negosyo mo na siya, parang nagbabago siya eh. Something that you grew up dreaming about becomes more about the money, more about the fame, iba na yung iniisip mo kung ano yung success. So, I feel connected to my character in a sense na yung para bang finding yourself again, yung nahahanap mo ulit yung center mo dun sa passion at pagmamahal mo dun sa ginagawa mo, just realizing how lucky you are to just get to do your craft. So yun yung doon ako nakarelate. <laughs>
Ako naman parang ano, hindi lang dun sa pangarap eh, kundi dun sa purpose. Diba, nandun yung message kanina ng purpose dun sa trailer. Kasi hindi naman natatapos yung mga pangarap natin eh. Kahit na nung mga bata tayo, ang pangarap lang natin, gusto lang natin maging artista or astronaut, ganun, or whatever, doktor. Tapos nung naging artista ka na, iba naman na yung pangarap mo. Nag-asawa ka, nag-iba ulit yung pangarap mo. Pero yung pangarap na yun, may kaakibat na purpose. Kasi kung ang pangarap mo ay pang sarili lang, parang hindi, walang fulfillment. Parang siguro sa akin, hinahanap ko, through this film, kasi hinahanap ko yung ano yung purpose ko ulit. Kasi may mga bago akong pangarap, pero ano yung purpose ng mga pangarap na yun? Bakit ko siya gustong makamit? At <laughs> at saka yung <laughs> so, ayun, parang bakit ko siya gustong makamit, bakit ko siya gustong pag-effortan, kasi nandun yung fulfillment para sa akin. So, dun ako, siguro dun nangusap yung pelikula sa akin.
Sorry. <laughs> Ako dreamer talaga ako kasi mahilig ako matulog eh. <laughs> Char. Hindi, pero sa pelikula, sa character, nakaka-relate ako kasi may banda talaga ako sa totoong buhay and we've been together for 17 years. So since 2008, bago pa ako mag-artista. Ayun. Pero sobrang ganda ng sinabi mo. Napaisip ako parang, oo nga no, kasi everyday, kahit sa anong challenges na pagdaanan mo sa buhay, lagi mo na itatanong, bakit ko to pinagdadaanan? 'Di ba? Parang dapat madali lang, hindi talaga madali matupad ang pangarap, 'di ba? Pero tama, may purpose talaga ang lahat ng, mayroong reason talaga si Lord sa lahat ng nangyayari sa buhay natin. At baka mamaya, yung pinagdaanan mo, yung paghihirap mo, nalampasan mo, yun pala ang purpose mo, meron kang makikilalang tao na mas mabigat yung pinagdadaanan. Tapos, ikaw pala yung magiging susi para, alam mo yun, ma-inspire siya, maging okay siya. So, napakaganda ng message ng pelikulang to. So, yun, abangan nyo na lang. Thank you.
Hello, ako sobrang naka-relate din ako dito dahil dati parang naramdaman ko rin na as artist na sumuko. Sukuan ko yung pangarap ko dahil feeling ko hindi ko deserve. Pero napakaganda reminder nitong pelikula na to kasi napaka-importante pala na huwag kang susuko sa lahat ng pinagdadaanan mo sa buhay kasi may something better na ibibigay sa'yo si God. And I think itong pelikula na to isa sa gift sa akin ni God and Direk Mike. Thank you. <laughs>